Itong posteng ito, Bilas. Bilas, itong poste. Ano ang design na gusto mo dito? Gusto mo ba yung ganyan? Yung uh, yan yung kung ano, yung guhit. Tapos may pababa dyan na mga dos, two inches siguro. O two inches. Tapos may kanto doon pag ganun ng konti. Tapos may arc siya. Ganun ulit. Tapos pababa na. Gusto mo ba yung ganyang design, Bilas, ng poste o ikaw na lang ang gagawa ng design ng poste? Pwede naman daw yung pababang pag ganun. O gagawa ka na lang ng design dito sa may poste, Bilas. Itong dalawang posteng yan. Sa baba. Kasi bricks dito sa taas, di ba? Dito sa may terrace. Gusto mo ba yung ganyan o gagawa ka na lang ng design mo, Bilas? Email mo na lang. Kompleto na dito. Grout na lang. Ay, grout na lang ang wala pa. Hindi pa naalis yung cellophane kaya parang madumi. Ayan o. Oh. Mm. Hindi pa naalis.